So ayan mga kagilap, tapos na natin gawin itong ating decorative para sa ating kusina. Para hindi umangat guys itong mga sawali. Yun ang nagsisilbing patibay ito sa mga kantuhan. Yun o. Saka natin tatanggalin itong kanyang mga gilid. Sarap. Sarap. So ayan guys, sa pagpapatuloy ng ating paggawa nitong ating kubo. Ayan, na maglalagay na tayo ng pinto. Ayan o. Yun.
Yun.
Salpak. Meron na tayong pinto.
Okay guys, ayos na guys.
Yun. Yun o. So, lalagyan na lang ng ano yan, Tep.
Bisagra.
Yun, bisagra. Kala ko bayag.
Para kumapit guys dito sa gilid.
Yun.
Hindi siya
Tungkap.
matungkap. Tsaka lalagyan din natin ng ano, kandado.
Yun, sigurado. Para hindi mapasok ng mga ano, mga gagandang loob.
Masasamang loob.
<laughs> Tatapusin ko na lang guys itong paglalagyan ng kusina at saka yung bubong ng kalan. Yun guys, gumagawa ng pangipit si Utip para dito sa dingding na sawali.
Ito guys yung panglipit.
Yun, panglipit. Para hindi umangat guys itong mga sawali. Yun ang nagsisilbing patibay ito sa mga kantuhan. Yun o. Saka natin tatanggalin itong kanyang mga gilid.
Okay kaayo. Okay, okay.
Oh, ganda pokpok ah. Ganda.
Ikaw ganda pukpok, ha?
Bukas huwag ka napasok.
Bukas, ikaw tanggal na ha.
Bukas, ikaw wag na pasok. <laughs>
Ito guys, yung sinatawag na, yung sinasabi bang tinatawag, yung 45.
45. Mukhang sobra yung ano, parang 46 na yan eh. O 46.50. Yun oh, galing oh, 45. 45 pala yan. So ayan guys, tapos na nating lagyan ng bubong yung kalan. Ayan. At itong ating gagawing kusina. Yun, meron ng sahig. So lalagyan natin dito guys ng mga kawayan para yun ang ating gagawing design o dingding. So ayan guys, gagawa tayo ngayon ng decorative na kawayan para doon sa ating kusina. So ayan mga kagilap, tapos na nating gawin itong ating decorative para sa ating kusina. Yun oh. Okay kaayo.
So yun mga kagilap, lulusong muna kami ni Otip dito sa harap ng kubo at maninisid tayo ng additional nating pangulam para sa ating tanghalian.
Yun guys, sit muna tayo ng pang-ulam natin.
Yun oh. Guys, pag-recruit na cameraman si Otip. Maninisid tayo guys ng lato para sa ating pang-ulam. Dito lang kami sa harap ng kubo.
Yun.
Yun oh, lato. Pang-ulam natin guys.
Dami guys.
Yun. <laughs>
Yun, dami.
Pang-ulam na.
May ulam na tayo. Yun pa guys.
Medyo madalang lang sa area na to guys.
Dami.
Pero ito guys yung klase ng lato na yung malalaki. Tawagin dito sa amin ay tabakar. Pero okay na rin siya guys kumpara doon sa maliliit na hindi pwedeng mahanginan.
Tabang nga. Sarap.
Sarap. Medyo layo-layo lang ang agwat nila guys. Pero marami rin.
Yun pa.
Yun oh. Dami, hapur.
Pang-ulam na tayo guys. Marami.
Ayan guys. Ayan lang yung aming bahay kubo.
Yan guys.
Yun.
Yung bahay kubo namin.
Dito lang kami sa harap. Meron na agad na lato na pang ulam. Yun, okay na to. Dahil tatlo lang kaming kakain. Si Kuya Bam at si Otip. Yun, pwede na. Yun oh.
Ano yan?
Ayan guys. Agar-agar.
Agar-agar.
Agar-agar pa dito. Ulaman. Yan lang. Para tumubo. Para dumami.
Masarap yata yan ah.
Kinakain yan. Yun mga kagilap. Tayo ng mananghalian. Yun oh. Ulam namin guys. Mayroong shell. Mayroong sinigang. Yan oh. Huli ni Utip.
Ito yung si Tip Tip na tayo.
At lato.
At may lato pa.
Ayan.
So ayan mga kagilap, nakabit na natin ang aking ginawa na decorative. At ngayon ay maglalagay na ako ng atip dito sa bubong ng kalan sa ating dirty kitchen. You know, dirty kitchen. <laughs>
English yun.
Sana may dirty kitchen.
Dirty chicken.
<laughs> Dirty chicken.
Dirty chicken.
You know, last one. Last one, yari na ang ating kalan. So ayan mga kagilap, naikabit ko na ang ating decorative dito sa ating kusina, sa ating ginawang kusina. At yan ang ating gagawing kalan ay lalagyan na lang ng sahig. At okay na rin ang kanyang bubong. Ayan, ginawan ko siya ng sariling bubong.
At ito yung bubong ng kusina. Ayan. So nakapaglagay na rin kami ng pinto. Ayan, yung kanyang pinto. Okay na. Kulang na lang ng hagdan. At dito sa kanyang terrace, yun o, na nakaharap sa dagat. Yan, para maganda ang ating pagtanaw-tanaw dito sa karagatan. Yun. <laughs> Yan guys, at ito lalagyan pa namin dito ng sahig. Yan o. Lalagyan namin ng sahig dito sa kanyang terrace at lalagyan namin dito ng balaster. Yun o. Yan ang view dito sa harap ng aming kusina. Ayan. Nakaharap dito sa tabing playa. At yan, medyo katamtaman lang yung dagat ngayon. Yun o. Kitang-kita ang aming bangka na naglilinis ng bangka si Otip.
Hi!
<laughs>
Hi guys!
A few moments later.
So yun, mga kagilap, ito yung kalan dito sa loob. Yun o. Ito yung aming kusina. Wala pa siyang lababo. Hindi pa nakakabitan ng lababo. Ayan na guys. Yung aming lutuan. At nakabit na rin namin ng pintuan. Ayan guys, sa side na ito ay sinisimula na rin ni Otip na lagyan ng kawayan dito sa ibabaw ng pinto.
Ito guys.
So, yun. Ganda pukpok ah. So ayan mga kagilap, yari na yung aming bahay kubo. Ayan, pinuputulan na lang ni Otip yung mga sobrang sahig sa gilid. At nakabit ko na rin yung aming kalan. Yun, oh, yun ang kusina. Okay. Ito na lang hindi natatapos guys yung kanyang terrace. Yun oh.
Ha? Ara kita tubig.
So ayan guys, malapit nang matapos itong ating ginagawang hagdanan. Yun oh. Kita pa si Bruno. Brunox.
Lagayan guys ng mga
Yurak yan, yurak.
slippers.
Yun.
Steelers.
Slippers.
Chinilas.
Yan ang maganda.
<laughs>
Ayan guys, nagsasahig na kami ng hagdanan. So ayan na guys, dito sa kalayuan. Yan ang itsura ng aming bahay kubo. So yun guys, hanggang dito na lang aming video. Thank you for watching mga kahagilap.